Guys, mayroon tayong karneng baboy mga kamixing. Ayan, oh. So ano kaya magandang luto nito guys? Ayan. Masarap nitong luto. Ayan, so lulutuin natin ng simpleng kaldereta. Ayan mga kamixing. Ayan. So lutuin natin siya guys. Lagyan na natin siya dito. Ayan. Ayan guys, oh. So lalagyan na natin siya ng paminta guys, ah, para medyo mag-anghang-anghang guys. Ayan. Then haluin na natin siya guys. Mix-mix na natin siya guys. Para maano yung pinaka-paminta guys. Ayan. Ayan. Lagyan natin ng toyo guys. Ayan. Para medyo umano na yung pinakalasa niya guys. Mamaya na yung suka panghuli natin. Para hindi siya makunat guys. Ayan. Mikos-mikos na natin siya guys. Para mahalo na yung pinakatoyo niya guys. Ayan. Ayaw maano guys. Kamay natin ulit siya guys. Ayan. Malinis naman yung kamay natin yan guys kasi naghugas tayo. Ayan. Kaya mas masarap yung kinakamay, di ba guys? Ayan. Ayan. So, ayan na guys, oh. Namula na siya guys. Ayan. Yung sibuyas. Ayan, di ko na pinakita kung paano maghiwa ng sibuyas guys dahil naiiyak tayo pag naghiwa tayo ng sibuyas na yan guys. So ayan, mayroon na tayong linagay na sibuyas, toyo, paminta. So ibababad muna natin siya guys diyan. Ayan, para mamaya mailuto na natin siya guys. Ayan. Mikos-mikos lang natin siya guys para maano siya. Ayan. So sa rice cooker lang tayo mag-ano dyan guys, luluto. Ayan. Ayan guys. So tara guys, babad muna natin mga ilang minuto. Ayan guys. Yun guys, ito na yung ano, lalagyan na natin ng ano, sibuyas, bawang mga mixing. Ayan. May toyo na siya, may paminta na. Ayan, so sa iano na natin siya guys, lulutuin na natin. Takpan na natin siya guys. Ayan. Sa rice cooker lang tayo nagluluto guys. Ayan. So sasalan na natin guys. Guys. Ayan guys. Oh. Ayan. Ayan. Guys. Hintayin na lang natin siyang kumulo guys. Ayan. Maluto. Ayan guys, titingnan natin siya guys. Ayan. Wow. Kumukulo na siya guys. Oh. Ayan. So palalambutin lang natin yan guys para pag natuyo, lalagyan na natin ng mga ibang rekado guys. Ayan. Ganun lang guys pag nagluto ka ng kaldereta dito sa ano, rice cooker. Ayan guys. So kung nagluluto rin kayo ng ganyan guys, oh, sa rice cooker. Ayan. Napakadali magluto dito guys sa rice cooker na yan.
Takpan muna natin ulit guys para lumambot ulit siya guys. Ayan. So ito na guys yung bell pepper saka sili. Lalagay na natin siya guys. Ayan guys, oh. Lalagay na natin siya. Isa na lang natin siya guys, nilagay. Lagay natin siya guys. Ayan. Guys. So yun guys, lalagyan na natin siya ng tomato paste, ay tomato sauce pala guys. Ayan. So ito yung nilalagay natin na tomato sauce para magkulay pula ng kaunti guys. Ayan. So ito na guys, so haluin na natin siya para mailagay natin yung pinaka ano sa karne, yung pinaka tomato sauce na yan guys. Ayan. Mikos-mikos mo lang yan guys. Ayan. So hintayin natin siyang maano yung sauce niya guys. Ayan. Matuyo ng kaunti guys. Ayan. Luto na yung karne niya guys. Ayan. So, so guys, hihintay lang natin siyang maano yung pinaka sauce. Ayan, sarsa niya. Kailangan ng imikos-mikos natin yan lang para yung karne niya mahalo sa so sa sarsa guys. Ayan. So ayan guys, oh. Sarap na yan guys. Ayan. So titikman na natin siya guys muna. Ayan. Habang uh, halo-haloin natin siya guys. Ayan, oh. Kailangan talaga haluin mo yung maigi din yan guys para yung pinaka-sarsa maano sa mga laman, mga hinalo natin yan guys. Ayan. Ayan. Konting ano lang guys. So titikman na natin siya guys. Ayan. Kuha tayo ng isa. So, ito guys, titikman natin. O yun guys, titikman na natin yung linuto natin ng kaldereta. Guys, titikman na natin. Ito guys, oh. Mainit pa. Mm. Sarap. Ito yung linuto natin ng kaldereta. Ayan. Simpleng kaldereta guys. So kakain na tayo guys. Tara guys, kain tayo. Sarap. Malambot yung karne guys. Pag sa rice cooker kayo nagpalambot ng karne, napakalambot kaagad. Sarap. Maanghang mga kamixing. May sili kasi.
Parang professional yung nagluto. Hmm. Napakalambot guys. Oh. Saglit lang lumambot dito sa ano, rice cooker pag nagluto ko sa rice cooker. Sarap oh. Sarap. Natsambahan naman natin. Natsambahan natin pagluto mga mixing. Busog na tayo guys mixing oh. Okay na yun. So maraming salamat guys sa mga nanonood sa atin. Ayan, mga nakasuporta sa atin guys. So thank you. Bye bye mga mixing.